White Stone sa Dagat. Pa-shoutout po sir. Sana ay matulungan niyo po kami. May hinukay po kami at may nakita kaming signs na shell sa dagat. Yung sign din niya ay kahoy sa dagat na itinanim pero malayo sa dagat sa amin. Sabi ng lolo ko ay nag-iisa lamang yung kahoy na yan. Kahit saan kami pumunta ay walang kahoy na kapareho. Sa kahoy na ito ay dyan namin hinukay. Four feet ang paghukay namin at may nakita kaming white stone ng dagat. Shoutout muna sa iyo, ka-T H na John Bruno. Dahil sa nag-iisa lamang ang kahoy na iyong nakita sa lugar, mataas ang posibilidad na ito ay isang markang itinanim ng mga sundalong Hapon. Maliban sa pagiging kakaiba ng lumang punong kahoy na ito, suriin mong maigi kung may mga nakaukit na marka o kung may nakabaong bagay sa katawan nito. Dahil sa pamamagitan ng mga karagdagang marka na ito, ay dito natin mas lubusang makukumpirma ang kinalalagyan ng nakatagong deposito. Ayon dito sa iyong komento, hinukay ninyo ito at may natagpuan kayong mga kulay puting bato sa lalim na four feet. Base sa aking pagsusuri sa mga larawang ito, ito ay mga crystals na karaniwang matatagpuan sa loob ng mga kweba at hindi sa dagat. Kaya base sa aking opinyon, maaaring sadyang linagay ng mga sundalong Hapon ang mga batong ito bilang mga karagdagang marka. At dahil sa four feet pa lang naman ang iyong naaabot sa paghuhukay, mas maiging ituloy pa ninyong hukayin ito ng mas malalim. Sir Elmo, may nahukay ako na malaking pula na bato sa lalim na seven feet. Positive po ba na may deposito? Sana ay mas idinitalye mo kung ano ang mga marka na iyong natagpuan sa ibabaw na siyang dahilan kung bakit mo ito hinukay. Pero ang masasabi ko sa malaking pula na batong ito, ito ay maaaring marka kung sadyang hindi karaniwan ang ganitong uri ng bato sa lugar na yan. Suriin mo na rin ito kung may nakaukit dito o kung may kakaiba itong hugis. Good day po, Sir Elmo. Pakitalakay po ang aking nakita na cave na form letter U. Ito ay nasa gilid po ng creek na nakakurbada. At ang bandang itaas ng cave ay merong old yellow bamboo tree. Positive po ba ito, sir? Kung positive po ay saan po nakalagay ang treasure? Salamat po and God bless.
Ang Old Yellow Bamboo Tree ay isang magandang marka lalo na at ito ay nasa ibabaw ng kweba. Kaya ang masasabi ko dito ay nasa loob ng kweba ang nakatagong deposito. At ang aking kasagutan naman kung saan ito nakatago, ito ay nasa dulong kalagitnaan ng kweba sa parte kung saan ito ay nagkurbada. Pa-shout out Sir Elmo from Baybay City, Leyte. Sana po ay matalakay niyo po ang request ko na palaka sign na pinakaantay ko po. Nakahukay po kami accidentally sa isang lumang school ng palakang bato. At sa kinatatayuan po nito ay may mga barbwire na nakasemento. Nasa tapat ng likurang bahagi ng school ng gate na kung saan ay diretso naman po sa flag, ten to fifteen meters po. Thanks po in advance. God bless you po. Shout out sa'yo ka-T H na Reg Reese Gillen from Baybay City, Leyte. Pagdating sa palakang marka, ito ay nagtuturo ng dalawang direksyon. Ito ay ang kanyang ulo at ang kanyang puwet. Pero sa dalawang direksyon na ito, mas matimbang ang direksyon na itinuturo ng kanyang puwet. Kaya sa direksyon na ito ay ang iyong mas uunahin. O sa madaling salita, hukayin mo sa eksaktong dulo ng puwet ng palakang marka. Maliban dito ay ang mga barbwire na nakasemento sa kinatatayuan nito ay maaaring isang importanteng gabay. Kaya kapag hinukay mo ito at nakabaon ang mga barbwire na ito sa ilalim ng lupa, masasabi kong ito ay isang gabay na dapat mong sundin hanggang sa pinakadulo nito sa ilalim. Sir, tanong ko lang ang tungkol sa tatlong malalaking bato na hugis itlog, pero kasing laki ng tao. Tapos yung kulay puti na bato, ito ay hugis binaliktad na triangle. Nakakanto yung tatlong bato sa mismong dulo ng malaking triangle na bato para hindi gumiba. Saan kaya ang deposito nito? Medyo mahirap makumpirma kung saan ang eksaktong kinalalagyan ng nakatagong deposito dahil sa kakulangan ng marka. Pero dalawa ang posibleng kinalalagyan ng deposito na aking nakikita dito. Ang una, maaaring ang deposito ay nasa loob ng malaking batong ito na parang may hati sa gitna. At ang pangalawa, kung ang deposito ay nakabaon sa ilalim ng lupa, dito sa parte na ito ang posibleng kinalalagyan nito.
Good P M Idol, nanaginip ako Idol tungkol sa treasure. Mababaw lang daw ito. Wala bang buhay na kapalit Idol? Sana ay masagot mo ako Idol. Thanks po. Pagdating sa mga panaginip at mga espiritong nais ibigay ang kayamanang kanilang binabantayan, sadyang sa kadalasan ay meron itong kapalit pero hindi kailangan na buhay ang magiging kapalit nito. Sa isang magaling na mido, mga pagkain, hayop at damit bilang kapalit ay sapat na. Sir Elmo, if mapadpad ka dito sa Mindanao area, P M nyo na lang ako kasi gusto kong makapasyal ka rin sa dig site namin dito sa Region twelve, Sultan Kudarat Province. Ito ang treasure sign na nakuha namin sa dig site. Ito naman ang layering ng site namin. Sana nga ay matapos na ang COVID pandemic na ito para mas magiging madali ang aming paglilibot sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ngayon, base dito sa batong ito, masasabi kong parang matubig ang butas na iyong hinuhukay. Sa layering naman ito, ito ay parang matitigas na bato. Pero medyo kulang pa ang mga markang ito na iyong nakalap para ako ay makapagbigay ng kahulugang nagbibigay pahiwatig ng isang direksyon. Pa-shoutout po Sir Elmo and more power to you. Sana po ay makapunta kayo dito sa amin. Nais ko pong magpatulong po sa inyo sa mapstone po na puro eight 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 ang nakaukit. Maraming salamat po sir. Shoutout sa iyo ka-T H na Lasa Paulus Ron. Ang sa tingin ko dito, ito ay isang complicated tunnel dahil sa napakaraming simbolong may hugis eight eight eight. Ang stone map naman na iyong nakita ay maaaring mapa ito ng nakatagong tunnel. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa lahat.